Gong Xi Fa Cai, Luzon, Visayas at Mindanao. Isang mapagpalang bagong taon para sa lahat na nakikiisa at kasalukuyan pa rin ipinagdiriwang ang pagpasok ng Chinese New Year. Ngayong hapon, titimbangin natin ang iyong swerte sa mundo ng Feng Shui. Ako po si Arnold Herrera at ito ang Expert's Opinion, The Chinese New Year Special. Nitong nakaraang linggo, nagbalik tanaw tayo sa makulay na kasaysayan ng Binondo bilang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. Tayo ay naglibot para tikman ng ilan sa mga pagkaing ipinagmamalaki ng Binondo. Bumisita rin tayo sa templo ng Guang Gong para mag-alay ng panalangin at magbigay galang sa Diyos na kinikilala ng Filipino-Chinese community. At syempre, hindi pwedeng mawala sa ating agenda ang pagsangguni sa isang feng shui expert para sa pagsalubong sa isang matagumpay at masaganang twenty twenty-five. Kasama pa rin si Coach Johnson Chua ng Feng Shui Sunrise, himay natin ang mga gabay na dapat isabuhay ng bawat isa sa atin. Ikaw man ay naniniwala sa Feng Shui o hindi. At ngayong Year of the Wooden Snake, tutuklawin ba tayo ng pagbabago o ng panlilinlang?
Ah, bali, number one, expect natin, no, because a wooden snake is something to do with about creativity and also transformations. Okay, so that means this year, marami naman mga good opportunity tayo pwede ma-expect, no? Maybe mga, mga new ideas, new business, new strategy, or marami mga bagong diskarte na pwede mangyari for this time. And also, it's such a year of transformation, chances ay maraming mga changes na pwede mangyari.
Mm.
Although alam po natin, maraming tao may takot sa changes, no?
Mm. Mm.
May iba pag sinabing changes, ay naku, baka mararattle ba? Diba?
Mm.
Mababago na naman ba yung mga system? Okay?
Mm.
Pero although for me, kailangan lang medyo sabi nga natin, as the snake shed its skin, okay, parang kailangan din tayo matuto rin din mag-out ng mga negative natin eh mag-adapt tayo sa mga kaba- bagong pwede mangyari sa atin.
Mm. Mm.
Ganun siya. So for me, medyo positive naman ako for the snake, for the opportunity luck. Although, ingat lang siguro more on health.
Mm.
Yan, number one, kasi maraming sickness problem talaga for this year.
Mm. Mm.
Okay, travel accidents. Also, medyo maging careful tayo.
Mm.
Okay, um, also in terms of like sa money, chances masyadong mabilis lahat ng pangyayari ngayon.
Mm.
Kaya mas more matuto tayo magdesisyon na maayos, maging firm, para maging stable yung pera natin.
Mm. Mm. Mm, kumbaga careful po pero at the same time firm po sa ating mga decisions. So ano po bang pinagkaiba po ng, ah, ng Year of the Wooden Snake compared po sa ibang mga, ah, type ng element po ng snake like earth snake, ah, ah, mga water elements?
Yes. Yeah.
Ano pong special sa wooden snake?
Ang one good thing, no, kasi kapag tinitignan natin yan sa relation ng mga elements, no, kasi baka, ang snake kasi, fire ang base niya, no? Ang tinatawag niya base element ng snake, fire. Then, tumama ang wood. So that means wood produces fire.
Hmm.
So medyo may harmonious energy naman sila by elements. So that means ang wood snake na yun, may kinalaman about prosperity, growth, Okay, ganun siya.
Mm.
At saka ang wood kasi, ito yung mga nakikita natin, mga ground snake yan eh, mga ganun siya.
Mm.
So that means this year, madiskarte. Mas more madiskarte siya.
Mm.
Kasi pag earth snake, much more of a services yan.
Mm.
Ganun siya. Pero pag wood snake, may mga development, may mga something new, may something to create, ganun siya.
Mm. Mm. Mm.
Kaya mas mataas yung creativity ng wood snake.
Ah, ano po ba yung mga Chinese zodiacs na, ah, parang kumbaga dapat na mas mag-iingat po ngayong taon ng Year of the Wooden Snake, yung mga dapat mas maging cautious sa kanilang taon po ngayon?
Yeah. Um, so far kasi meron tayong three of the medyo partly lowest. Okay, although hindi naman natin sinasabing bad luck kasi wala naman talagang bad luck, no?
Mm. Mm.
Ah, pero dapat lang mas more maging maingat or partly medyo challenging. Okay? So these are mga animal signs born in the year of the ox, year of the tiger, uh, year of the ox, year of the rabbit, tsaka year of the pig.
Mm.
Yan, sila po yung may medyo dapat maging maingat for this year.
Mm. Kung meron po tayo medyo, ah, nasa mababang ranking, ano naman po yung mga pasok sa matataas na ranking ngayon na medyo suswertehin pagdating ng Year of the Wooden Snake?
Yeah, for the wooden snake naman, meron tayong top three animal sign.
Mm.
These are born in the year of the, uh, number one is the rooster.
Mm.
Okay, tapos second is the monkey, and then third naman po is the horse.
Hindi ko rin pinalampas ang pagkakataon na magpakonsulta bilang isang tao na isinilang noong Year of the Dragon. Ayon kay Coach Johnson, bagamat maganda ang pasok ng taon para sa ating Dragon Babies, dapat pa rin daw mag-ingat at maghinay-hinay. Bakit kaya? Eh ang love life kaya ng mga dragon, magiging maganda nga ba?
For naman, now, it's Year of the Dragon, kasama ka kasi sa top five animal sign.
Hmm.
Okay? So we can say naman na this year is also a good year para sa inyo. Mas lalo na mayroon kayo mga opportunity luck para for this year.
Hmm.
So that means when you say opportunity, it can be career opportunity, uh, financial opportunity like that.
Mm. Mm.
No? So that means kailangan this year medyo mas more maging open mind ka.
Mm.
Okay? Tapos mas more gather more informations, good network, resources, like that.
Mm.
Okay? Although yun nga lang, um, sinasabi ko lang sa mga dragon, kasi mga dragon, they're very, ano yan, very hardworking, okay?
Mm.
Tsaka medyo tutok kayo talaga pag may trabaho, tama?
Yes po.
Okay, yeah. So, pag ganun ang pagkatao natin, then, pag too much of opportunity, what may happen?
<laughs> Mm. Mm.
Lack of focus and partly distracted.
Yes. Mm.
Okay, kaya dapat choose your battle, choose only the opportunity na tingin mo makakatulong sa target goal mo.
Mm. Mm.
Yeah.
Ah, kumusta naman po ba ang love life po ng isang Year of the Dragon ngayong Year of the Wooden Snake?
Okay, so far naman ha, for the love life, so pwede natin sabihin na medyo maganda naman for this year, okay?
Mm. Hmm, medyo maganda.
Kasi kung tutusin ha, yeah, oo.
<laughs> Mm.
Especially sa mga iba pang single dragon, no? Kasi pag mga dragons kasi this time, medyo may mga good opportunity tayo in terms of network or attracting mga like uh, mga other people.
Mm.
So, also in terms of the love side, medyo may mga chances pwede siya ma-activate.
Mm.
And also para sa mga couple, mga sana kapag meron ka ng partner or something, then pwede pa siya mas more i-bring to the level up.
Mm. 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 Mm, hmm.
Pwede pa siya i-level up, parang yun like that, no?
Oo, mm.
Kaya medyo maganda. Although, yung nga lang, ah, ito warning, not only for the dragon, but for everyone, no?
Okey, mm.
Uh, Year of the Snake is a love energy. Yes, malakas siya. But it also is a year of temptation.
Mm.
Okay? Temptation din ng taon.
Hmm.
So, kaya dapat mas more, we need to spend more time with our loved ones, with our family, Okay, and then also communicating at iwasan lang yung mga minor conflict kasi minsan yung minor conflict, yun yung mga lumalaki.
Mm.
Okay, temptation is not always about third party.
Mm.
Eh.
Mm.
Temptation sometimes also can be like, tempted pala ako to mas more work, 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 work.
Mm. Kumbaga, mm, in general, general terms ng temptation.
Nawala tuloy ako ng oras para sa family ko, sa loved ones ko. Yes.
Noong
Noong twenty twenty-four, sinalubong natin ang Year of the Wooden Dragon. At isa nga sa mga naging palaisipan ng ilan ay kung bakit nga ba tila baliktad ang forecast o prediction sa dapat sanay taon kung saan ikaw ang bida. Ayon kasi sa Feng Shui, bagamat Year of the Dragon noong nakalipas na taon, magiging challenging ang kanilang taon. Ganon din kaya ang sitwasyon ngayong Year of the Wooden Snake.
Okay, um, maybe change lang natin yung word. Ah. Hindi naman talaga siya sa hindi swerte. But yes, it is challenging also.
Mm.
Yeah, normally pag if it's your own year, it's a challenging year.
Challenging. Mm.
Okay, um, hindi natin pwede sabihin na uh, malas or swerte like that kasi minsan either you become too swerte or maybe maraming mga pagsubok.
Mm. Mm. Mm.
Bakit? Okay, um, this is the best way how to explain it. If this year is your own year, you're given a time or a chance para to go up on the stage.
Mm.
Siyempre, taon mo, di ba?
Mm.
Siyempre, ikaw yung may kilala, lahat ng mata sa'yo nakatingin. So kapag tamang-tama, you're on sales, marketing, influence, or meron kang ginagawang branding, meron kang sinisimulang bago, dahil kayo nasa stage, lahat ng tao sa'yo nakatingin, magagawa mo siya.
Mm. Hmm.
Marami kagad susunod sa'yo. So good or bad?
Hmm. Ah, good.
Good, tama? So ibig sabihin ko, pag very powerful ka, chances mo, makuha mo agad yung gusto mo, yung target goal mo.
Yes, good.
Now, the problem lang, because you're on stage, lahat ng mata sa'yo nakatingin.
Mm. Mm. Yes, downside.
Konting simple mistakes, di ba?
Mm.
Pwedeng magka-problema. Paano na kung nasa taas ka at pumatol ka? <laughs> Di ba?
<laughs>
Halimbawa, meron lang sa isa sa audience mo, bigla, boo!
Hmm. Mm.
Tapos bigla mo pinatulan. Eh kaso, lahat ng tao sa'yo nakatingin.
Mm. Nakatingin.
Hindi naman nila nakita sino yung nag-boo. Di ba?
Mm.
So whatever happens, becomes ikaw yung may problema.
Mm.
Ganun siya. Kaya minsan, pag if it's your own year, kahit may konting problema, kahit may konting mistake, ikaw lagi yung hinahanap. Ganun siya.
Mm.
Mas mahirapan ka umiwas.
Mm.
Kaya number one, conflict problems, stress energy mas more mabigat, burden energy mas mabigat.
Mm. Mm. Mm, mm.
Kaya most likely tumatama yan sa conflict and health.
Mm.
Ganun siya.
Kumbaga challenging siya pero at the same time kapag parang nakuha mo yung tamang tiyempo, pwedeng pwedeng hakot naman yung ano, hakot naman yung luck na mapupunta sa'yo.
Yes. Yes. Yeah.
Sa aking pagdayo sa Feng Shui Sunrise, agad makikita sa kanilang mga estante ang iba't ibang figurines, pampasabit, bracelets, at iba pang maituturing na pampaswerte. Ayon kay Coach Johnson, may dalawang uri ng Lucky Charms. Ano-ano nga ba ito? At totoo nga bang nakakahatak ito ng swerte?
Yeah, so bali dalawang klase kasi ang lucky charms natin. Meron tayong tinatawag mga enhancers, meron din mga tinatawag na activators, no?
Mm.
So most likely mga makikita yung mga pan-display, yung mga tawag dyan, activators yan. Kasi may mga symbolism na sila eh. So example, pag nakakita tayo ng money tree, ang unang lalabas sa isip mo is fortune, or money, tama?
Fortune. Fortune. Yes, money.
So when you say activator, it based on the um, acti- yung po ano yung activation ng mismong charm.
Mm.
So it based on the symbolism na ano yung pinapresent ng lucky charm na yun.
Mm. Mm. Oo. Mga specific po siya.
Yes, very specific siya.
Very specific.
So, kunyari, nakita, nakita ka ng elephant figure. So, elephant, alam natin it's about power, authority.
Mm. Mm. Mm.
So, ngayon, yung mga leaders, kaya mapansin mo mga leaders, lagi merong elephant figure, especially in Thailand.
Mm.
Yung mga datu, yung mga king, lagi sila merong elephant figure.
Yes.
Diba? So, because of they always represent I am in power. So, that becomes a lucky charm.
Mm. Mm.
Kasi yung lucky charm na yun, nagiging activator siya, na kahit na makita mo siya, hindi mo siya makita, basta nandiyan siya sa area na yan, ginagawa na niya yung energy niya.
Activator.
Ang tawag namin doon, energy vessels.
Mm. Energy vessels.
Yes, kasi pag pinoprogram mo na yung Lucky Charms, yun yung magiging trabaho ni Lucky Charms.
Mm.
Yeah.
Mm.
And then the second kind of Lucky Charm is called enhancers. Yun yung mga beads or crystals.
Mm. Ah.
Okay, bakit? Kasi itong mga to, meron sa tayong mga tinatawag na mga different crystals. May mga different meaning din sila, may mga different purpose sila.
Mm. Mm.
Pero mag-only mag-e-effect lang sila pag nakabase kasi sila sa ano man yung nasa isip mo o nasa puso mo.
Subjective po siya.
Yes, oo. So depende na ngayon siya sa intention ng tao. Kaya siya tinawag enhancer.
Mm.
Hindi siya makakapagtrabaho mag-isa pag wala siya nadedetect na energy.
Mm. Kailangan Mm.
Ganun siya. So kunyari, ako nag-isip ako for money, na-detect ng lucky charm yun, yun ang itatrabaho niya ngayon.
Mm. Mm. Mm.
Kaya tawag sa mga charms, enhancers.
Iba't iba man ang takbo ng taon para sa bawat Chinese zodiac or animal signs, hindi pa rin mawawala ang standard na paraan o ika nga nila, essentials para sa pagsalubong sa bagong taon. Ihanda ang panulat para handa ka sa susunod na taon.
For me, number one, gusto ko makakapag-display sana tayo ng tinatawag na prosperity basket.
Mm.
Okay, prosperity basket, ito po yung nilalagyan natin ng bowl na may bigas.
Ito po, no?
Yes, this one po siya.
Prosperity basket.
Yeah, the prosperity basket.
So, ayan, prosperity basket.
Okay? Kasi ito po yung pinaka number one na pinaprepare po natin pagdating ng Chinese New Year para sa pagsalubong po kasi may sinasabi tayong overnight rice.
Mm.
Di ba parang sa medianoche?
Mm.
Pagka nilagay mo siya at tumawid ng taon, okay, at meron ka pa rin pera, may bigas, may, may mga lucky charms, that means lahat ng swerte, kuha mo agad for one whole year.
Mm. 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 Mm.
Yan siya. So ito yung isa sa pinaka pinaprepare po talaga natin.
Mm.
And then secondly, pwede tayo mag- mag-prepare din ng mga like mga pagkain, tulad mga prutas, yan, mga limang klase ng prutas, at saka mga limang klase ng pagkain.
Mm. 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 Doon po ba sa ano, for Chinese New Year, importante din po na yung mga bilog po na ano, na prutas tulad po ng pagse-celebrate po in general na kapag New Year, di ba, kailangan may polka dots, kailangan meron mga oranges, mga apple, ganyan.
Yeah.
Ganon din po ba kapag Lunar New Year?
Sa Chinese New Year. Pero sa Chinese New Year, originally kasi more yung mga bilog-bilog na things, no? Uh, kasi sabi natin kasi yung Parang gulong ng swerte, parang like that, no?
Mm.
Mm.
Um, R J, medyo halo yan. Kasi sa Chinese, yes, we want naman something round.
Mm.
But that doesn't mean na apply naman siya lahat, no?
Mm.
Kasi pag sa amin kasi ang prutas, lahat sila pampaswerte.
Mm.
Example, uh, when you talk about like pineapple, may iba ayaw niya kasi magtusok-tusok, di ba?
Mm.
Pero sa Chinese, isa yan sa prutas sa pinakaswerte.
Mm. Mm.
Kasi in Chinese, ang tawag din onglai, meaning dumating na ang buenas.
Mm. Mm.
O kapag yung mga saging, pag tinignan mo, eh hindi naman siya bilog ah. Pero bakit sa swerte? Kasi dikit-dikit siya dumarating, tama? So dikit-dikit din dum- dumarating yung swerte natin.
Mm. Mm.
So, kumbaga ba parang after ng isa, may kasunod kagad ng isa. Di ba?
Mm.
Parang ganun siya. So, for, for the Chinese uh, sayings, dun mas more doon kami nakafocus sa luck ng Chinese saying. Like the apple represent for peace and harmony, orange represent for, ano, ket-ket kasi, di ba, yung orange.
Mm. Mm.
Ket kasi meaning is like prosperity.
Ah.
Ganun siya. Not because of bilog siya, it's because of the meaning niya.
Mm. Mm, nung mismong word po.
Ganun siya. Yes, ng word niya. Ng Chinese, like the uh, banana is like King Cho sa Chinese.
Mm.
King Cho sa King is gold. Cho is your are uh, attracting the gold.
Mm.
Like that, yeah.
Attracting the gold, hmm.
So kaya may mga nandoon yung mga ibig sabihin.
At bilang pagtatapos sa ating panayam, pakinggan natin ang huling mensahe ni Coach Johnson para sa lahat sa pagpasok ng Year of the Wooden Snake.
So first of all, I will also to greet lang everyone. No? 新年快乐，恭喜发财. Okay, so may this wood snake, okay, bring us more prosperity, good health, long life, or even though also from harmonious energy. Tandaan lang natin, ang energy ng snake is about creation or transformation. So alam natin, maraming mga ganap, maraming changes. Most important lang, matibayan natin yung emotions natin. Be firm with the decisions that you make. Okay, be firm with the goal na gusto mo. Okay, huwag tayo masyado papalit ng palit na parang snake, di ba? Pabago-bago. And also, medyo mag-ingat din tayo sa mga deceiving factors, no? Uh, maraming mga like mga scammers or cheaters. So, kailangan talaga mas more maging firm po tayo. And also, most important, practice D H V. Define your higher value. Think positive, feel positive, and also act positive.
Yung D H V ang ganda, parang parang ngayon ko lang na-encounter yung ano, na ginamit yung term na yun.
Yes, D H V. Ang word yan. <laughs> Usually, kasi that's my creation.
So pa
Uh, pagka kasi ako kasi as a life, uh, as a, not only as a feng shui master, but also a form of a life coach.
Ah. Mm. Hmm. Life coach, mm.
Yeah, that's why people call me coach than master.
Ah, mm, mm.
<laughs> Yan siya. So, uh, kaya tinatawag akong Coach Johnson Chua. Kasi most likely, pag mapanood mo rin minsan ako sa mga social media ko, ang way ko is not only about pampaswerte, but also way of life.
Mm. Mm.
Yun, you need to understand the for your, ano, yeah, paano mo babaguhin yung mga wordings natin, di ba?
Mm, kumbaga lifestyle, oo. Mm.
Kasi may mga iba, di ba, parang bumibili ng item, ang tanong nila, magkano damage ko?
Mm, ah.
O, di ba? Minsan, di ba, most likely, di ba, may iba, magkano yung kailangan ko utang ko na kailangan ko bayaran? Di ba?
Mm.
For me, parang, teka lang, hindi pa nga nangyayari yung swerte, bakit may utang na, ba't may damage siya?
Mm. Oo, oo, oo.
Dapat ang word natin, maganda ba, magkano ba investment ko? Di ba? Kasi yung bibilihin ko, kailangan manganak na mas marami pabalik.
Positive side.
Ganun siya.
Mm, mm.
So, kaya more on kinokorek ko. Then I created this D H V because most of the people now, uh, madalas tayong nadadown yung energy natin, and then we try to find kung ano mga, mga problema.
Mm. Mm.
So, nung time na mas especially ang pinaka-life lesson sa atin na nangyari yung pandemic time.
Diba? Lahat ng tao kasi nandiyan na sa darkness. Like that.
Yes.
That's why nga dito sa book ko, yan, every year kasi I write my book din.
Mm. Mm. Mm.
Yan. And then meron akong ginawang campaign on that part.
Mm.
Ito yung naging campaign ko nung COVID time.
COVID nineteen, in times mm, yes, be the light.
In times of darkness, be the light.
Not necessarily na about feng shui, about life in general talaga, no?
Don't find the light. Yes. Yes. So, kasi di ba kasi sa Feng Shui kasi, pag may umasa ka lang too much on the Feng Shui about pampaswerte, you forget na tao tayo.
Mm. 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 Oo.
We have our free will. We have, uh, kailangan natin maging masipag, matyaga.
Yes. Mm.
Kailangan may determination, may diskarte.
Mm. Mm.
Di ba? Si Feng Shui, tinuturuan lang tayo for the awareness kung saan natin gagamitin yung strength natin.
Yes. Mm.
Di ba? Kasi mamaya, masipag, matyaga ka, but you're using it in the wrong way.
Mm. Mm.
Sayang. Di ba?
Mm.
So with the Feng Shui kasi, or mga in terms of energy, minsan tinuturuan ka for clarity and awareness, nadadivert mo ngayon yung sipag tiyaga mo sa tamang way.
Mm. Mm. Tama, oo.
Ganun siya. Kaya sabi namin, eh, ano ba definition ng swerte? Right time, right action, with right people in the right place.
Mm, ah.
<laughs> Yun siya. May isa lang dyan mag-wrong, hindi na mag-work yung swerte natin.
Mm, oo.
Tama?
Domino effect na siya.
Yes, magdo-domino effect na siya.
Domino effect na siya.
Yeah. <laughs>
Galing. Nat- natutuwa, nafa-fascinate lang ako kasi very ano, very life coach yung atake ng ano, ng mga advice ni ano ni Coach, yan, Coach Johnson.
Yes. Yes. <laughs> So, bali, ah, kapag may time po kayo to dalaw here dito sa Binondo, okay, the oldest Chinatown, okay, dito sa buong mundo, no? So, pwede niyo po kami puntahan, Sunrise General Merchandise, located eight oh three Salazar Street, corner Ongpin, Binondo, Manila. And also try to follow me in my YouTube channel, Coach Johnson Chua, kung medyo mas marami ka pa't interested ka learning more about lifestyle and also about sa practicality of Feng Shui. And also follow me in my Facebook and Instagram, Feng Shui Sunrise by Coach Johnson Chua. You can also find ito mga libro na to doon. Pwede niyo po siya ma-order. Yeah.
Mm.
<laughs>
Magkano po kaya? Magkano po ang ating libro?
Yeah. Yung book po natin kasi like this po, nasa four hundred fifty, but also we're selling it for a set ng eight hundred.
Mm. Mm.
Dalawa na siya.
Ah, dalawa na.
Kasi itong isang book naman na to is a book of, not only, ito yung pong forecast natin eh.
Mm.
Ganun. Tapos meron tayong isang book din na ginagamit para for, um, choosing the right date. Yung mga ganun siya.
Hmm.
Okay, like example, kailan ba magandang araw mag-sign ng contract?
Okay.
Kailan ba magandang araw para mag-open ng business? Like that. Kasi nung sinaunang panahon ginagamit ito in the art of war. Kailan ba magandang araw para sumugod sa gera? Kailan ba magandang araw ipa-platform natin mga tao natin?
Mm.
So medyo nandito, nakacertain paano natin aayusin siya.
Sana magkaroon tayo ng isang prosperous, fruitful year para po sa ating lahat. So ayun, maraming maraming salamat po ulit for this opportunity.
Yeah. Thank you as well.
Nice meeting you po, Coach, and thank you very much for this opportunity.
<laughs> Yes. Thank you.
Siguro kung tatanungin ako kung ano ang pinakatumatak na linya sa akin sa buong panayam, marahil ito ang define your higher value. Think positive, feel positive, and act positive. Tulad ng nabanggit ni Coach Johnson, bawat isa sa atin ay may taglay na enerhiya.
Oo, posibleng makatulong ang paggamit ng iba't ibang lucky charms. Pero naniniwala ako na nasa sa atin pa rin ang magiging takbo na ating buhay at kapalaran. Sabi nga nila, manifestation works. So when everything aligns towards achieving that certain goal, tamang desisyon, tamang mindset, at tamang pagkakataon. I believe that you can be unstoppable in your own way. Ang Feng Shui ay gabay sa paraan ng pamumuhay, pero hindi ito ang sagot sa kung paano mabuhay. At yan ang sagot na hatid sa atin ng mga eksperto sa mundo ng Feng Shui. Kita-kits tayo sa darating na linggo para sa isa na namang masayang kwentuhan na puno ng kaalaman. Muli, ako po si Arnold Herrera at ito ang Expert's Opinion.